Hindi ba pati? Oo, ayun na po.
Yun oh. Sus, ayan oh.
Ayun na po sila. Oo.
Ayun na doon sa loob oh.
Ito po.
Titikman natin.
Bata. Saan?
Yun, sa may kabilang kawayan. Tingnan nga natin. Sinasabi niya mga katoks, mga paniki na kinakain dito.
Oo.
Tingnan natin, ito may butas oh.
Ah, dito?
Yan. Yan ba?
Oo, yung ganito.
So ganyan daw mga katoks oh. Uy, may butas nga oh.
Oo.
Yan yung butas na yan. Yan yung tinitira ng mga paniki.
Minsan, oo. Minsan mayroon, minsan wala.
Oh, sige, tingnan natin.
Pero tingnan natin, subukan natin.
Malay natin meron, di ba?
Oo, malay natin mayroon.
Para makita din nila kung ano yung paniki na sinasabi.
Oo.
Kasi sinasabawan daw yan eh sa inyo eh.
Oo.
Ayan oh.
Ito po yan.
Yan, ganyan yung butas mga katoks na pinapasukan daw ng paniki. Ayan oh. So hindi natin sigurado kung may laman sa loob.
Yan. Oo. Pero tingnan rito.
Tingnan lang natin. Ah, sa kabila.
Oo. Ayun, mayroon.
Meron?
Isa. Ay, dalawa.
Lala. Mayroon.
Dalawa. Oh, lilipad.
Yun, meron.
Oh, lilipad na.
Ganyan lang sa kaliit.
Oh, ayun na, dalawa.
Lala, hindi pa makita. Yun. Yun, may laman mga katoks.
Nakita mo, nakita mo na.
Oh, sige. So anong gagawin dyan ninyo?
Oh. Ngayon, di yan, oh. Huwag mo siyang gagalawin dyan.
Oo, oo. Yan.
Ngayon, kukuha tayo ng dahon.
Dahon ng
Para pagtakip dito sa pintuan niya, para hindi siya makalabas.
open. Hindi ako magawak.
Mga mo.
Sige.
Makati yan, ha.
Oh, sige.
Makati yan.
Ang galing. Nakadali kami. So makikita ninyo mga katoks kung paano natin kainin yan. <laughs> So titikman din natin yan mga katoks. Siyempre, hindi naman pwede na yun ang lahat ng kinakain nila dito mga katoks sa gubat. Eh, kailangan natin din matikman.
Buti nakachamba kami.
Oh, <laughs> nakachamba kami. <laughs> Ayan. So tatakpan yung butas.
Ngayon, tatakpan ng butas para hindi siya makalabas.
Ayan. Okay.
Ngayon, yan na siya.
Ayan.
Ngayon, kahit ganyan na siya. Hindi mo na siya. Ganyan.
Oo.
Yan na.
Hindi na lalabas yan.
Hindi na. Dahil sarado na yan.
Okay. Okay.
Yan po. Ang hanap dyan.
Yun.
Oh, ayan na po. Bago, yan.
Isa naman.
Ngayon, yan na po siya.
Yun. So, kada punta natin dito sa isang lugar na to mga katoks, ay matitikman natin yung mga kinakain ng ating katropang katutubo mga katoks. Titingin-tingin kami dito ng mga butas ng paniki para yung paniki na dala natin na dalawang piraso ay madadagdagan pa. Baka may makita pa tayo. Ay, may nakitang butas ayun oh. Yan. Tingnan natin kung may laman. Malinis oh, baka meron yan.
Ah, meron nga. Nakita ko.
Ha?
Meron.
Oh, meron oh. Yun. <laughs> May laman. Ilang piraso?
Isa.
Isa lang?
Kunin natin, patayin na natin.
Ikaw?
Ayun, may nakita kami isa. Yun. Kinuha na ni tropa. Tingnan niya, itsura niya. Yo, ay! Yan ang liit. Eh. Yan. Nakakuha na isa ba? <laughs> Pangatlo na yan, oh. So, tatlo na ang nakuha namin. Yan, may nakita si tropa na butas. Ha, meron?
Isa naman.
Ala, meron.
Isa.
May nakita na naman.
Kinuha ko na, baka lilipad eh.
Ala, oh, may isa na naman, oh. Eh, tingnan niya natin. Nangangagat to?
Oh, nangagat yan, oh. Kinagat niya ako.
Ano? Ano? Ganito lang talaga kaliliit, ha?
Oh, ganyan. Pero may malalaki. May malalaki yan, tinatawag namin na tabal. Ano ba ito? May malalaki yan. Tabal? Malalaki.
At maliliit sila. Kaya nilang butasin yung, kuwan ba, no?
Hindi, dati ng butas yan.
Itong kawayan.
Ngayon, binabahay nila.
Yun. Apat na. So, lulutuin na namin yung ano, yung nakuha namin na paniki. Ayan. So, matitikman natin tong paniki.
Ito po yung oh, ito.
Ah, okay. Para mabingi daw muna. Ayan, so, parang lilipad ah. Yan, oh.
Lagi mo ko na ito eh.
Yan, nahilo na sila dun sa loob kanina nung pinupukpok yung ano.
Ito yung lumalaki. Ito.
Ah, ito.
Yan ang lumalaki.
Ah.
Lumalaki ng yan ang lumalaki.
Yung may tsura niya, oh. Yan.
Yan sana yung gusto natin makita sana kanina, yung kasamaan yan eh. Yan ang lumalaki. Ito, oh, dalawa.
Ah.
Yan ang lumalaki. Ito mo iba sa
Mga gaano kalaki naman pag lumalaki sila.
mga ano, mga lumaking konti, mga ganyan kalaki. Yan. Lumalaki sa
Yan. So, ayan, dito natin daw lulutuin, oh. Ayan, dyan natin lulutuin. <laughs> Yan sila.
pasan.
Hugasan mo na. Tapos,
Tubuh na mga sisi.
yan, hugasan mo na.
Tawa negara ba
Ay, hindi na siya isa sa laban.
Hindi na, sakit lang.
Ah, diretso lang.
Tama na, hugasan ko muna.
Sige.
Pati katampato.
Yan, hugasan na. <clears throat>
Pati katamparaway pato. Ano kita ang pasulan eh. Ay, lagyan na asin.
Ay, lalagyan ng asin.
Tawag tinanggal ka eh.
Yan, asin.
Ang pamaraman taga engineer eh. Tanggal na ka ah.
Ay, lalagyan na dyan sa buho. Yan, lalagay sa buho. So, gusto ko talagang matikman tong mga recipe ng ating tropa. Yan si tropa, oh. <laughs> Yan.
Baca mo na. Kamu.
O, dahon ng saging itatakip. Ayan.
Ayan. Yun. Ah, sinaay doon. Sige.
Tapos, oh.
So wala siyang tubig, no? Hindi siya nilagyan ng tubig.
Wala. Oh, hindi natin bibigyan tubig kasi magkakaroon ng tubig itong buho.
Ah, magtutubig lang siya ng sarili.
Yung buho, oh, sarili niya.
Oh, sige, sige.
Ngayon, isasalang natin.
Sa lang natin. Ayan.
Yan, yan siya.
So ayan na, hintayin na lang daw natin masunog yung buho para maluto siya sa loob. Nasunog na siya.
Okay na, yan.
Yun, medyo malapit na yan.
Yan. Ganyan ang luto niyan.
Ganyan lang pala. So, hindi niya tinanggalan ng laman loob. Hindi rin siya nalaban mga katoks. Diniretso na dyan ah. So, titikman <laughs> natin yan. Ayan. Ang exotic food na talagang ano, malupit. Ayan. So, ganun nila kinakain yan. Kaya titikman din natin. Ayan.
Ito na.
So, ito na. Naluto na yung ano.
Oh, ito na po.
Ayan.
Ano na po natin yung sa amin katutubo, kaging.
Kaging ang tawag.
Oh, pero sa Tagalog, maliit na paniki.
Ayan, oo.
Ito na po. Oh, ayun na po.
Yun, oh. Sus, ayan, oh.
Ayun na po sila. Oh.
Ayun na doon sa loob, oh.
Ito po yung pinakatakip.
Luto na, oh.
Ngayon po, kukunin na.
Parang crispy, ah.
Kukunin na po natin.
Ayan. Dito natin ilalagay sa takip ng ano, rice cooker.
Yan ang pinakamasarap sa ano, mga ano sa bundok.
Ang galing, oh. Crispy, oh. Yan. Yan.
Kung marami po ito hanggang dito yan.
Oo.
Marami po yan.
So, 5 piraso yung nakuha natin.
5 piraso lang po yan. Yan po.
Yun, oh.
Nagmamadali po kami. Kaya hindi po namin nakakuha lahat yung marami.
So, yan. Titikman na natin to. <laughs>
Oo. Ako muna po yung unang titikim.
Oh, sige. Ikaw muna, oh. Eh, titignan natin kung ano.
Ito po.
Ayan, oh.
Okay po. Sarap.
Sarap.
Oo, sarap po.
Hindi mo yun. <laughs>
Ikaw naman, ikaw.
Yeah. Ako naman.
Ito.
Hindi na talaga tinanggalan ng laman loob, ah.
Oh, yun na. Okay na, malutong na. Sige.
Malutong siya, ah.
Ito.
Masarap yan. Kain na tayo.
Oh, yan, yan. Ito, ito, ito.
Ang dami pa.
<laughs> Nakadalawa agad, oh.
Pagkain sa bundok.
Ayan. Sige, sige, sige.
Masarap.
Yan ang pinakamasarap sa ano, pagkain ng bundok ito.
Yes, Kuya Be. Tropa Be.
Ang tawag dito, kaging.
Ayan, oh.
Yan.
Yun. Talagang ano nila, paborito nila, oh. Ayan si tropa isa, oh.
Ang sarap ng paniki.
Sige, sige. Ano, masarap, masarap.
Masarap po.
<laughs> So ako naman, ayan, ito. Ayan, oh. Crispy siya, oh. Crispy.
Pwede.
Ayan, ah.
Harapan.
So titikman natin.
Bumambata.
Malinamnam ah.
Lasahan mo ah.
Malinamnam.
Baka mamaya. Siyempre, may pakilasa ka na.
So ano?
May pakilasa ka na kahit na ano ka, di ba?
Parang ano siya?
Parang ano siya?
Hindi siya tinanggalan ng laman loob, hindi siya tinanggalan ng ano, ng balahibo.
Parang ano yun isan? Parang
Pero pag kinain mo siya, parang ano siya, balot, lasang balot.
oh, balot. Oh.
Parang balot siya.
Ang sarap. The best. So ayan mga katoks, ano, natikman na natin yung paniki na maliliit. So ngayon lang ako nakatikim nun, masarap pala. Yan, so baka sa susunod ulit, pag may time kami, baka makapanguha pa kami nun at marami-rami tayong makakain. <laughs> Ayan. So hanggang dito na yung video natin mga katoks. At sana ay patuloy nyo pa rin akong suportahan at sana ay matagal pang panahon tayo na magsama. Ayan. So maraming maraming salamat sa inyo at God bless sa ating lahat.